Ayan mga ka-idol. Ayan mga ka-uy, mga bisdak. Mga ka-idol. Dahil wala muna tayong trabaho ngayon, kaya nag-iisip tayo ng mga paraan para <laughs> mabuhay dito sa mundo. Diskarte mga bay. Kasi gagawa tayo ng mga kakanin dito para ating ibenta. At kumita naman tayo habang nagtatambay, no? Habang waiting sa ating hinihintay. Mais, bango niya guys. Masarap.
For today's videos, mga idol, mga kauy, ay gagawa po tayo ng mais na suman. Ayan, ang gagamitin natin ay 4 na pirasong mais. Ayan, binalatan na natin. Ingatan po natin yung balat na hindi masira kasi yun ang ipagbabalot natin. Ayan, balatan lang natin guys at itabi yung buhok ng mais kasi gamot pala iyan at ating lalagain. At para hindi na ako mahirapan magbalat at hindi na ako mahirapan manood, ayan, minagic ko na, binalatan ko lahat at ito yung mga buhok ng ating mais at ating lalagain guys para inumin. Ayon sa eksperto ay gamot daw yan sa UTI. <laughs> At ito na ang balat ng ating mais at dito natin ibabalot yung ating gagawin ng sumang mais. Ayan! Ganyan lang ang gagawin nyo guys. Kunin yung unod ng mais o di kaya ay laman ng mais. <laughs> Sorry mga idol, Bisaya lang talaga ako ay mga idol. Oy, matigas magtagalog kasi yung ibang Tagalog guys na words hindi man ko alam kaya Bisaya na lang ako minsan. Ayan, minagic ko na oh. Dito natin gigilingin yung ating mais guys para maging giniling na siya. At hindi to po sa akin, hiniram ko lang po. At kung wala kayong ganito, huwag kayong mag-alala, manghiram kayo sa kapitbahay. <laughs> Kung may pera naman kayo at may budget kayo, ay abay, bumili na kayo para sa iyong negosyo. Ayan guys, gilingin na natin ang gilingin hanggang madurog siya ng ganyan. Maging cream na siyang ganyan guys. Oh. Halo-halo muna natin kasi yung sa ilalim baka hindi siya na nagiling. Ayan. At sana masundan nyo ang aking ginawa guys para makabuo tayo ng mais na sumang malagkit. Ayan, gayahin lang step by step. Siyempre, hindi naman natin yung nagiling yung lahat. So, yung natira, gilingin natin ulit ng ganun pa rin. Sikreto para hindi kayo maboring manood sa ating vlogs or videos ay fast forward na yan. Kaya yan, nagmamadali siya. <laughs> Ayan guys, sundin nyo lang yung step by step ko at siguradong makukuha nyo ang ating nais makukuha. <laughs> Mais na suman. So, ayan na yan guys, ang ating mais. At nilagyan natin ng coconut cream or gata na 1/2 cup. And then 1/4 na sugar. White sugar, depende na sa inyo kung brown sugar lagay nyo. And then, lagyan nyo ng asin guys. Hindi ko na napakita yung asin na nilagay ko. At saka 1 jar ng macapuno. Ito po ang magpapasarap sa ating sumang mais. Special na sumang mais. Try nyo guys. Kung magaya nyo guys, kung ginaya nyo to, mag-comment kayo. Balikan nyo tong videos na to. At yan, lagyan na natin ng rice flour, 1 cup and half guys. Ayan. Utay-utay lang ang paglagay guys para maiwasan ang pagbuo-buo guys ng ating rice flour. At kung nagustuhan nyo ang videos ko, please like, share, comment down below, and follow. Don't forget to like my page para mas maraming makakita sa ating mga vlogs. Thank you. Ayan na guys, magra-wrapping na tayo. Siyempre ito yung balat ng mais. Hinugasan ko muna bago ko ilagay yung ating
ginawang mais na suman.
Yun, sakto lang ilagay guys, wag madami kasi mag ano siya, mayabo or mausik. Ano sa may Tagalog ana eh. Hahay. Matapon ba? Matapon. So, sakto lang talaga ilagay nyo. Huwag madami ha. Ayan lang. Tapos tupi. Tupi sa gilid. Ayan o, diba? Tapos doon, likod, tupi. Ayan, tupi. Tapos talian nyo na guys. So, ayan na. Hindi ko na napakita yung pag-steam natin. At yan na. Ang ating sumang mais.
Sumang mais! Ayan! Ang ating sumang mais pangbenta. So, naubusan na ako ng dahon ng mais, kaya dahon na lang ng saging. So, titikman po natin kung ano lasa ng ating sumang mais. So, let's go. Tara, tara. Ano kang lasa nito? First time kong gumawa nito, guys. Na may makapuno. O, diba? Sumang mais. Bango niya, guys. Masarap. Na may kape. Masarap. Maraming makapuno sa loob. Sarap partner sa kape. The best. Try nyo guys. Gayahin nyo yung aking ginawa or proseso or ating recipe. Gayahin nyo at mag-comment kayo sa baba sa video nito kung nagaya nyo din or masarap ba ang inyong ginawa. So yun lang. Nagustuhan niyo po ang videos nito, please like, share, comment down below, and don't forget to like, follow my Facebook page. Thank you for watching. God bless us all. Salamat sa walang sawang support, guys.